佢打得嚟佢呃錢嘅啫，佢有咩用？
直情我冇聽啦，跟住就唉，刪
Giant itlog.
我意思佢個 excuse 係咩？
所以我都冇睇。唔係佢博你嗰啲真係自己有有喺度睇嘅，或者咩成嗰啲話唔知你博你啲。
Balang dyan, magdikit ko
佢用咩理由
Ako babaeng gaano ah. Two minutes, three minutes.
佢佢話打俾我，我我仔講咗㗎啦，我仔話我就算有事都唔
Hindi makaso nag-end
係啊，自正自埋差唔成啲嘢。
即係佢又同我仔講咗聲㗎啦，我有事都唔揾你。
T V nga dako sa
Ah,
佢又
ang relo, ang relo.
俾呢個人嘅，然之後佢就誒，因為有錢就 mark 低啲記錄㗎嘛，咁佢捉佢個手，佢揸住呢啲錢咁樣。
Itlog na. Ang itlog. Oh. Naglutaw sa dagat. May whites. And Bibian, look at the eggs, Bibian. Sa kani oh, dark na yung light.
Klaro man diri oh.
Oh. Pero mo light mo kuan pa jud siya. Pareha to.
Sabi kanila.
Wala, nagtaligsik na ba?
Wala, uli na ta.
Taligsik na. Ayan. Yan lang ang itlog dito. Ang, ito ang inaabangan <laughs> namin ng matagal. Na tinitingnan namin ang iba-ibang kulay ng itlog. Dito lang yan makikita sa Hongkong na itlog na yellow, pink, white,
May kulay.
Malaking itlog na may kulay.
purple na pa favorite name, Wild Pisces. Ayan. Ah, makita nyo yan. Pink,
Oh, nindot ang color ang purple.
purple. Ayan. Paborito ni Wild ang kulay, purple. Okay, thank you so much. Goodbye and ingat. God bless. Ayun, ang kulay na pink, orange, green.
Ha? Ang ulit
Tanan.
Ay, sige na, sige na, i-charge sa
Ay.
Yan ang mga itlog dito. Ang daming itlog. Ayan. Hindi lang kami makapasok dahil may ano, may bayad siya. Dito lang kami sa labas. Thank you so much. Bye. Dito lang po kami sa labas. Ayan. Na ang aming pinuntahan dito para makita namin ang eggs na may kulay. Ayan. Thank you so much. Dito na ang magtatapos ang aking video. Thank you and goodbye. Ingat sa lahat. Pati yung kahoy may kulay. May purple din ang kahoy. May purple.
May purple nga kahoy.
Ha? Ayan. Yan ang, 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 ang view dito sa mga itlog na to. Yan ang pinuntahan lang namin ng may kulay ng itlog. Na lahat na klaseng itlog, may malaki, may maliit. Di ba nice siya? Thank you. Bye. Ngayon, may karugtong pala to kasi hindi kami <laughs> makadaan doon sa kabila. Kaya iikot kami dito sa...
Ate Feli, kanina building, ngayon building na walang ilaw, ngayon building na may ilaw.
Kayon, may ilaw na. Wala na kaming itlog. Ayan na po ang building na dyan. Nakasabit. Okay na. Dito na ang magtatapos. Bye, guys.
Asa man Pili, pwede lang. Anong lima raman eh.